Akala ko okay na. Akala ko nalampasan ko na ang bangungot na nangyari sa buhay ko. Naranasan ko. Kasi noong bali year twenty twenty-three, mag November yun. Bali, malapit nang mag-December. Nakaranas ako ng sobrang hirap na sitwasyon sa buhay ko. Lumaki ng biglang-bigla yung tiyan ko hanggang sa na-ospital ako, na-confine, hanggang sa sumailalim ako sa operasyon kasi nagkaroon ako ng bukol sa ovary ko. At yun nga, na-diagnose ako ng cancer. At mm, sumailalim din ako sa pagkikemo. Actually, hindi ako sanay na i-open yung sitwasyon ko sa social media. Pero dito sa YouTube, naglakas loob lang ako dito kasi alam ko naman na hindi basta-basta mapapanood ng ang alam ko kasi yung mga sikat na dito ang kaagad-agad nakakalat yung mga video nila. Gusto ko lang i-express lahat dito yung saloobin ko na hindi ko nagagawa sa social media. Dito lang, first time ko tong mag-open ng nangyari sa buhay ko, naranasan ko year twenty twenty-three. At balik nga tayo doon sa sumailalim ako sa pagkikemo. Natapos ko ang six, six session ng chemo hanggang sa ako ay mag <clears throat> hanggang sa ma, ma hin, hindi na, yung parang hindi naman masasabing hindi naman masasabi na ano nga bang tawag dito? Yung parang sumailalim ako sa chemo, yung aking level ng cancer ko bumaba na, parang nagnormal. Kaya sumailalim na lang ako sa monitoring. Bali eh, um, ngayon, actual video, itong video ito, mm, ginawa ko to ngayon, actual video is, ano ba ngayon, ng November. November, ano bang date ngayon? Hindi ko na matandaan. Kung ano bang date? Uh, sixteen? sixteen ba? Yeah, sixteen, twenty twenty-five. At ayan nga, yung nasa video na yan, bumalik ulit siya.
Utay-utay na ulit lumalaki yung tiyan ko. Nakakasad lang kasi akala ko nag-free na ako, pero